Ng boyfriend ko. Na uy, bawal helmet dito. Tanggalin mo helmet mo, real. Ay, shit! Afam! Afam here! Shit! Afam here! Afam here, oh! Blandino! Blandino siya, nak. Ba't ang tagal mo di nagpakita sa akin, ha?
Baliw, ikaw nga, pinunta nga namin dito, wala ka, nag-out ka nung nakaraan.
Out pa ako. Kasalanan ko ba? Pala mukha nung kabit, oh. Yung kabit, oh. Ayun yung kabit, guys. Ayun yung kabit, guys, oh. Nagawa yung boyfriend ko. Ayun yung kabit, oh. Kabit China. Kabit, kabit. Burikat, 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 burikat. Boyfriend ko yan, te. Asawa ko yan, te. Ayabang mo. Ganda ako.
Haba na.
<laughs> Babaeng marangal.
Kailan ba tayo mababanding, Mark?
Monday off ko. Ay, wala pa akong sahod. Sa 15.
15? Okay. Sure yan?
Sahod day.
Saan? Saan? Saan ba?
Te, I want hot pot. Hot pot. Hot pot. Kapal mo ko, nakapapalit pa. Wala rin na.
Wala, wala nang barya mo.
Wala. Tagpipiso gusto mo?
Kano ba yun?
500. Set up mo nga eh, nakita ko. Pinalitan mo picture. May, pwede mo lagyan ng code. Lagyan mo ng code. Bye, love. Kiss ko.
Nag-download ako ng ano, offline videos.
Pwede? Bye. Lo, bago motor ah. Fucker. Hey you guys! So for tonight, we're going to open this. Ano tawag dito, te?
Anong tawag to? Isang busted na
Busted po yung isang pin light.
Ano tawag dito?
Di ba nagaganyan ka na? Closing pa gagawin yan.
Sabi nila pag walang ginagawa.
Gagawin mo na sa closing yan.
Listen to
Ano mga running low? Kagabi pala running low yung Crush Oreo, hindi ka nagsabi, Iggy, ah.
Sir.
Bill of names.
<laughs> Para sa break time.
Ayaw mag-break ng ano, ma'am. Ayaw mag-voluntary break, ah. Sige, para fair tayo.
Break time.
Bill of names tayo na, mag-break.
<laughs> Imbes na bunutan.
Meron pa isa yung mga ducks. Unahan sila, race ng duck.
Oo. Meron din yung ano, yung kinukuha, yung parang sa ano.
Ah.
Ano to, school? <laughs> Ganyan yung pag-recitation.
Para masaya. Para hindi ka ano na depression. Dahil para may saya.
Recitation.
Walang magbe-break na.
Ah, ano sabi mo, sir?
Unang mag-break, I see
Ten, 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 ten.
Princess.
Princess!
Nabokya ka, no?
Yes, magbe-break.
Oh, susunod na mag-break,
Mamaya pag magbe-break na kayo, marami ng tao.
Susunod na magbe-break ay si
Julie! Si Paul.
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 7.
Next na magbe-break, I see
Isang matcha frap.
Sino yun?
Sino kaya?
Gio.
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 Si Ate Julie ulit.
Naku, dalawa na natitira.
Last woman standing. Woman standing.
Pili ko si Ate Julie huli.
Sino?
Hindi.
Ay!
Ah, Julie.
Ako ang finale. Save the best for last talaga yung gantong face.
Ah, ayan, fair yun, ha.
For sale. Break time ni Buntis. Charot. Ganda.
Thank you po. Ikaw na nakalagi din. Mamaya na baka pagbalik na kamay ka. Pwede ba yun na? Pero ano siya kala ko pa kung kagabi pa. Naiwan mo yung salamin mo. Sa may kawayan, maaga ako, alas 6 pa lang. Oo, sabi ko, ano po, paano kung gano'n lang, parang gano'n lang, kaya mga 1.5, 1. Wala ko pang ano, mas, paano kung pag ano lang, bawasan natin lang. Sige, magkano ba ito? Ano, 1.2 lang. 1.2 lang. Sige mo, ay, parang maganda naman mag-ano. Sabi ko, eto maganda, magkano to yung parang style, ano, Casablanca. 900 po. Parang tatlo malalaki daw. Ay, parang gusto ko maganda ng gano'n. 900 first 10 po yung isa, wala ako sa loob pala. <laughs> 900.
First time pa rin
Sa may tapat ng Mercury Drug. Wala ko sinabi.
Hey guys, namili ako right now. Hindi ko na makakain. Okay. Bili ako ng noodles. 555 sardines, toothbrush, Leo. What else?
Hindi eh, kasi
Okay.
akala ko nag-uwi na ako. Eh, nakastop naman. Siyempre, masusunod ako sa kanya, di ba?
I got it, guys. Walang Nestea Place. Tae ko sana. We're home. Bye-bye. Gosh, my memories I forgot.
Bwisit. <chuckles>
Nilibre ako ni babae.
Babayaran mo yan.
<laughs> Pakadamot. Pakadamot.
<laughs> Nilibre mo kami nakaraan. Quits na tayo.
Hindi, babayaran ko to. Mamagal pa utang na loob sa'yo. Alam ko naman ugali mo eh. Nag-fishball kami and siomai. May cravings. Kaso ang gastos ko, lagi na ako kumakain.
Palamig tayo?
Oo.
Tig 10 piso?
Huwag na, tubig na lang dun. Nanghihinayang kaya kapag mga ganyan. Wala naman lasa.
Meron naman. Gusto ko din yung mga gulaman-gulaman.
Ang dami kong milk tea dun mamaya. Nanakaw ako milk tea.
Hindi, paglaro pa kayo dyan.
Bago na electric fan.
Hindi, pakisilip mo yung electric, yung ano, yung ref.
Mga saksak.
Hindi ko nakabukas. Ref. Okay na?
Mga duwag, mga bading. Out na namin. Lagot. Fryer. Charot.